Yuan! Yuan, sandali.
What are you doing here? Akala ko ba hindi mo na kami guguluhin?
Hindi naman ako manggugulo sa inyo eh. Gusto ko lang malaman kung saan niyo dinala si Lola. Yun lang naman eh.
What makes you think na sasabihin ko sa'yo?
Kasi alam kong may puso ka. Alam ko na iba ka sa mommy at kapatid mo. Yuan, alam mong mahal ko si Lola. At hindi ako mapapakali kung hindi ko alam kung nasan siya, kung okay ba siya. Nung pinuntahan ko siya sa bahay niyo, napanatag yung loob ko kasi alam kong nandun siya. Hindi mo siya pababayaan. Nag-promise pa nga ako sa'yo, di ba, na hindi ko kayo guguluhin? Pero kapag nilayo niyo siya sa akin, ibang usapan na yun.
If you want assurance kung safe at okay si Lola, fine. Sasabihin ko sa'yo na maayos at ligtas ang kondisyon ni Lola. You have nothing to worry about. Pero ang hindi ko sasabihin sa'yo kung nasaan siya. It's just better that way, Inna. Na wala kang alam. Para hindi mo din guluhin ang utak ni Lola. Look, we're all trying to move on and restart our lives. And so should you. Please, Inna. Huwag mo sayangin ang oras at panahon mo, kakahabol lang kay Lola.
Yuan?
Just let go. Just accept the fact na hanggang dito lang ang connection mo kay Lola o even sa amin. And kung minahal mo siya ng totoo, pinasaya mo siya, thank you. But let's just look at all of this as a lesson. Aaminin ko sa'yo, Inna. Nasaktan ako sa pagpasok mo sa buhay namin at nasaktan ako nung linoko mo kaming lahat. I learned a lot, Inna. Ang dami kong natutunan, na-realize at ang daming nagbago. I really learned how to appreciate and value Lola way more. You know, I really value kung anong meron kami ngayon. Mabuti nga hindi ka namin dinemanda sa ginagawa mo kay Lola. So please, Inna, don't waste a second chance. Huwag mong hayaan na ma-stuck ka lang dito nakakaasa magkikita pa kayo ni Lola.
Because no, bumitaw ka na. Start a new life. Do this for yourself, Inna. Lalong-lalo na, do this for Nono. It's about time that everyone moves on. Inna.
Hello, Cecil. Nakausap ko na si Yuan. Ayaw talaga niyang sabihin sa akin kung nasan si Lola eh. Talagang tuluyan na na ng layo sa akin si Lola.
Sabi ko naman kasi sa'yo, hindi kukudayan eh. Mabuti pa mag-usap tayo sa Nono's Favorites. On the way na ako dun. Kita tayo.
Bye-bye.